I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang pinag-usapan nga guys sa social media ang bawat update patungkol kanila Donny at Belle Mariano na kung saan ay patungkol nga ito sa bawat eksena nila sa Can't Buy Me Love at sa mga behind the scene na talaga namang nakakakilig. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan ay talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay spotted ngang sumilip sa live ni VIVOREE. Narito nga guys sa nasabing video.
Uh, Tabing Ilog the Musical. So, mag-hi?
Ginagawa mo dyan ah.
Hindi kasi nagano ako ng discount ko.
Gawing-gabi na, nagla-live ka pa ah.
<laughs> Ayan.
Itong si Adore.
<laughs>
Ginagawa mo dyan. Ay, bawal. <laughs>
Ayun lang guys. May gusto mag-hi. <laughs>
Kung saan ay talagang sobrang iconic nga nitong mga mata ng ating Donny at Belle Mariano na kahit nga ito nga lang ang sinilip ng couple ay talaga namang sobrang humimlay ang maraming bablis dito. Dahil talagang ito ang ating Donny at Belle ay hindi talaga mapapaghiwalay. At narito pa nga guys ang sabi, I come back here to this. Well, it's not DonBelle if they are never glued to each other. Dikit na dikit huy, hashtag DonBelle, hashtag Donny, hashtag Belle Mariano. Na kung saan ay talaga namang kahit nga sa pagsilip ay sabay pa rin nga sila. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.